Hello everyone! Welcome to Coffee Break with Vessa. And for today's video, kung mahilig ka sa food, food vlog, mukbang, ano pang hinihintay nyo? Sit back and relax and enjoy this video. So eto po, ipapakita ko sa inyo ang pinakamadaling content na talagang everyday hindi tayo mawawalan yan. Ang, ang food vlog, 'di ba? So eto po, i-share ko sa inyo ang aming bonding moment with my family, kung saan-saan kami kumakain, either sa bahay or sa labas. At lahat naman tayo ay laging may special uh, day, 'di ba? Na tinitreat natin ang ating sarili at ang ating family. So, ayan, ano pang hinihintay nyo? Di mag-food vlog na rin kayo at para ma-share natin ang ating mga recipe or favorite restaurant. So, enjoy guys! Thank you for watching!